Sige! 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 Oh! Oh! Nako po! Solid yun mga lods.
Monte Calvo and Manogas.
Uson versus Mobo mga lods. Uson yung nasa blue corner. And yung red corner naman ay kapatid ni Alvin Manogas. Taga-Bagakay Mobo. Na syempre mga lods, nasa Team Mobo tayo ngayon.
First round between Manlapaz and Mon Manogas rather and Monte Calvo.
Grabe mga boss, bakbakan agad. Grabe. Bakbakan. Boom! Kumonekta mga lods yung suntok ng blue. Oh! Oh! Nako po! Solid yun mga lods ah. Solid. Woo! Grabe mga lods ah. Surong gudayan. Solid yung suntok mga lods. Lakas pala ng taga-Uson mga lods. Solid yung ano, power punch. Kumonekta. Isang knockdown para sa Team Uson. Boom! Alright, bibilangan ulit mga lods. Standing na, standing. Grabe, lakas ng taga-Uson mga idol. Malaki kasi pusta. <laughs> Nako po. Kalma lang mga boss. Parang natatakot na yung nasa red corner mga lods. Malakas kasi yung suntok ng blue.
Ayun na boy, kaya, kaya yung ano eh. Kaya yung lakas, mga lods. Tinatanggap lang ng blue yung ano. Boom.
ten seconds.
Nice, nice.
And
Laki. Straight.
Tanggal na Manugas. Doon na beses na nabilangan.
Isang knockdown at sakang standing count. Eh, Manogas mga lods, mahirap na yun habulin.
Mas makahabol sa second round.
Mahirap na. Grabe nito. Knockdown na taas ano. Standing count.
second round.
Okay, suntukin mo buddy. Malulugi ka sa puntos dyan.
Ay, Eric.
Ah, uh, dito lang po sa ano, sa Reyes Social Hall sa Mobo. Uh, dito lang po sa Mobo Sports ano, Sport Development Center sa may Reyes Social Hall. Kaharap ng ano, Baptist Church and malapit sa Health Center. Bawi, bawi pre, bawi. Bakal na drill. Ano? twenty na lumpia, tapos twenty na siomay. twenty siomay. Puro twenty. Tapos yung ito, balik na ito. May hotdog.
ten seconds.
Ito.
Itang Katkasas. Mag-ready na kamo na duwa. Kamay masunod ini.
Malabo na.
Itang Katkasas.
Mukhang mananalo na yung Uson mga lods.
Okay. The third and final round between Manugas and Monte Calvo.
Tagilid na.
Knockout na lang panalo niya.
Kung makapasulig na siya.
Puro pa tayo bilang naman kanina. Binilangan ba sa corner?
Ano ano?
Boom! Pumuputok yung kamao ng Uson mga lods.
Sa una pa lang pala. Yung first round pa lang kayo, natamaan eh.
Ngayon mga lods, bumabawi yung Team Mobo. Sige! Sige! Sige!
Ay, inawat.
Oh, inawat, inawat mga lods. Inawat mga lods. Magandang laban. Nakabawi, nakabawi. Dapat ma-knockdown niya pa.
May minuto pa, may, may one minute pa siguro.
Dapat makabawi mga lods. Inawat, inawat. Bakag! Oh, sige! <laughs> Intense ang laban mga lods. Yan sabi ni Sir Reynald Vicente. Escas, uh, Encinares. Ayos daw ang bakbakan mga lodi. Shout out sa iyo, Sir Reynald Vicente. Woo!
ten seconds.
Bunal pa di, bunal!
Okay. R J Monte Calvo.
Alright.